Hello mga ka-chubs, for today's video is nag-prepare na ang chubs nyo. Punta na tayo sa voting area. <laughs> Yan lang po yung suot natin, guys. Yan. Yan lang po yung suot natin, guys. So, maglagay lang tayo ng mga anik-anik sa ating mukha. Charot. So, sa mga hindi pa nakakaalam, guys, is ito po yung ginagamit ko sa aking mukha. Kapag ganito, maaraw. Wala, gusto ko lang lagyan kasi ano siya eh. Galing to sa ano guys ha, sa ibang bansa. Bigay ng sister ko. Thank you, sisters. There in Oman. Shout out ako sa inyong dalawa twins. Yan lang po yung mga nilalagay <laughs> natin. Yan. Kasi ano guys eh, pag naglagay ako ng ganito is, ano siya, hindi masakit yung mukha ko ba? Yung balat ng aking mukha, hindi siya masakit. So, yan lang naman tayo kasimple. So, next is, ito guys, nilalagay. Naglagay din ako dito. Pero parang lip tint style lang siya ba? Ganyan lang siya, oh. Yan lang. Ganyan lang po kasimple ang chubs nyo. Eh, hindi naman tayo mayaman. Pwede na yan siguro. Bubuto lang naman tayo, di ba? So, ang advice ko sa inyo guys is piliin nyo yung kung sa palagay nyo ano, yung makakatulong sa ating barangay. Yung mga ganun ba na tao. Pwede naman tayong ano. So, mag-brush-brush lang tayo ng kilay, guys. <laughs> Ang dami kong ano, no? Bubuto lang naman. Eh, syempre, di tayo na ano eh, ano lang, ganyan lang ba yung mga, maglagay lang tayo ng mga ganyan sa ating mukha. Ayan, para ano, porket hindi tayo mayaman, di na lang tayo maglagay ng mga, ano, di ba, mga ka-chubs, yung mga, guys, pasensya na, hindi ko talaga alam paano mag-design ng kilay dyan. Yung mga ganyan-ganyan. Di ko alam paano mag-design ng kilay. Basta-basta ko na lang siya ginaganyan, nilalagay. Yan lang, guys.
Yan lang. Pwede na ba yan? Okay na ba? Yee! So, punta na tayo doon guys ha. So, dapat magsuklay din tayo. <laughs> Eh, yung suklay. Kailangan natin magsuklay. <laughs> Alam mo, punta tayo doon na hindi tayo nagsusuklay, di ba? Ano yan? Ba't ganyan? Nang lagay ng anik-anik sa mukha, tas hindi naman nagsuklay, di ba? So, next is ito. Ito yung perfume ko guys. Bigay ito ng daddy, ni daddy. Poison. Ito siya. Poison. Super bango. Bet ko yung ano niya. Ang bango, grabe. Ito po siya. Paano ba? Ganyan. Ayan po yung perfume ko guys. Binigay po ito ni Daddy John. Yan. Ganyanin ko lang yung aking buhok. Yan. Kung sa Bisaya pa, hinapay. Ito yung inano ni Papa ko noon sa amin lahat magkakapatid. So, ganyanin natin para makita yung ating piercing dyan. O, di ba? So, maglagay tayo ng salamin guys. Kailangan natin maglagay ng salamin. So, punta na tayo. Let's go! Lakad lang naman. Malapit lang naman mga ka-chubs. Ako na lang yung naiwan dito ah. Wala na, be. Wala nang tao sa paligid. Pumunta na sila lahat sa ano. Pumunta na sila lahat sa eskwela. Tara na! Abi! Oh, yan si Bunso. So, see you there. See you there mga ka-chubs sa school. Sama ko si Bunso. Yan lang po yung ganap natin ngayon guys ah. I don't know kung pwede ba tayo mag ano doon. So I'll try. Pwede ba tayo mag ano, mag-vlog doon. So ito lang po yung ganap ko today. Naglalakad kami ni Bunso. Yan. Same kami naka-black. So, ingat mga ka-chubs. Bye!